EDSA People Power Revolution. Panahon kung kailan muling nanumbalik ang demokrasya at kalayaan sa bansa.
Kaakibat nito ang pagwawakas ng mapapait na karanasan mula sa diktadurya at pagsisimula ng panibagong buhay.
Sa isang natatanging pagtatanghal ng Reporter's Notebook, sariwain ang mga alaala ng EDSA at usisain kung nakamit ang mga pangako nito.
Makalipas ang dalawampu't limang taon, saan nga ba tayo dadalhin ng mahabang paglalakbay na nagsimula sa isang mapayapang rebolusyon?
Ito ang EDSA twenty-five.
Mga pangako at pangarap. Ang EDSA, saksi sa isang makasaysayang rebolusyon, simbolo ng demokrasya at hindi matawarang pagkakaisa. Sa paglipas ng panahon, saan na nga ba tayo patungo bilang isang bansa?
I have uh, proclaimed martial law in accordance with the powers vested in the President by the Constitution of the Philippines.
Wala pang buwang o hindi pa ipinapanganak ang marami sa atin noong panahon ng martial law. Madalas, sa mga kwento lang natin narinig kung gaano kahirap mabuhay noon sa ilalim ng diktadurya.
Nung nag-umpisa nga yung rehimen ni Marcos na madalas eh, nagkaroon na ng mga salvaging, torture, mm-hmm. disappearances, prolonged detention.
Pero sabi nga nila, lahat ay may sukdulan at katapusan. Dahil sa naranasang hirap, ninais ng marami na magwakas ang madilim na panahong iyon. Hindi nga lang naging madali ang hangaring ito. Hanggang sa huli, ninais ni Ferdinand Marcos na ipagpatuloy ang halos dalawang dekada niyang pananatili sa kapangyarihan.
I announce that I am ready to call a snap election.
Ang naisip niyang solusyon, snap elections kung saan ang nakalaban niya ang byuda ng pinaslang na si Senador Benigno Ninoy Aquino, si Corazon Cojuangco Aquino.
Mananalo pa rin tayo at maibabalik natin ang ating mga kalayaan.
Idinaos ang halalan noong ikapito ng Pebrero, nineteen eighty-six. Pero naging kontrobersyal ang bilangan. Panalo si Marcos sa COMELEC, taliwas sa bilang ng National Movement for Free Elections o NAMFREL, kung saan si Cory naman ang nanguna.
So nung nakita namin na parang iba yung nangyayari, nakakalungkot. In fact, humingi, humingi kami ng ano, a chance to talk to our bosses. Just to explain, ano ba, bakit, bakit may ibang nangyayari? Feeling namin, nakakainis. Kasi feeling namin, nadadaya kami dun sa role na dapat na ginagawa namin.
Dahil sa maanumalyang resulta, nag-walkout si Denise sa P I C C kasamang tatlumpu't apat pang computer technician gabi ng ikapito ng Pebrero.
The fact na ayoko magamit, ayoko maging part, kung ano man yan, kayo nang bahala dyan. Mga bata kami noon eh, mga idealistic kami, and we all wanted to do right for that, for that role.
Isang tagpong naging mitya ng pag-alab ng mapayapang rebolusyon.
February twenty-two naman, lalo pang nagpasiklab sa damdamin ng marami ang pagpalit ng alyansa ng ilang dating kaalyado ni Marcos.
Siyempre, fourteen years na nga tayo nasa ilalim ng martial law eh. Marami ng mga abuse of human rights, marami ng mga eh, greedy politicians, businessmen, at saka greedy officers of the Armed Forces of the Philippines. Meron na yan. Kasama pa dyan yung Philippine Constabulary Integrated National Police kasi yan eh parte ng Armed Forces of the Philippines noong mga panahon na yon.
Ah, ang plano namin, hindi para lumusob at agawin yung kapangyarihan, no? Balak namin ipresenta yung mga nakaupo, no, no? Para husgahan ng taong bayan. At at the same time, mabuo yung National Unification Council at tatabi muli yung militar, no? No. So, hindi nangyari yon. So, nung madiscover yung plano nga ng paglusob sa Malacanang, nagpasya kami ni na Minister Enrile noon at yung mga kasamahan sa R A M, yung Reform the Armed Forces Movement, na pumunta sa Camp Aguinaldo.
We are no longer afraid to die because uh, enough is enough, Mister President. I think you know that your time is up.
Hanggang sa isang panawagan mula kay Cardinal Sin ang narinig ng publiko gabi ng February twenty-two.
If any of you could be a good friend in this very crucial day and your support.
We invited specifically the people to come, no? Support Eddie and uh, Johnny. You know? It was our decision to replay the, the uh, message, yung call ni Cardinal Sin, every ten minutes.
I call on our people to rally to Camp Aguinaldo and Camp Crame in a show of people's power and solidarity with General Ramos and Minister Enrile.
Alam lang namin na mahalaga yun, hindi namin alam kung ano ba ang uh, punot dulo noon talaga, ano ang maaaring kahinatnan. Pero uh, naniniwala kami na merong, merong pupuntahan na maayos. Pero wala yung takot na baka kung anong mangyari, wala yun.
Sa isang iglap, dumagsa ang milyon-milyong Pilipinong naghahangad ng pagbabago sa EDSA.
Mahirap po kasi naglalakad, tsaka maraming sundalo. Hindi ko makalimutan yung nalilipasan kami ng gutom. Maghapon di kami kumain, ganun. Tubig lang. Yung hinihiling namin na ma, siguro sabi namin kung ang panibago namang presidente na ang uupo, igiginawa na kami. Yun po yung aming pakay doon.
At any point in time, may tatawag sa amin, papunta, may mga pupunta dyan, at isasara kami, at kukunin si Mister Burgos, ikukulong kami and all that. So, nag-develop kami ng some kind of guerrilla style of publishing. Naghati kami, yung, uh, marami kaming groups, no? Yung group na yon, in five minutes notice, pag sinabi, papunta sila, aalis sa balutan kami, dala-dala namin yung mga typesetting machines.
Sa kabila ng mga balakid at pagmamatigas ni Marcos, makalipas ang apat na araw na payapang rebolusyon sa EDSA, nasaksihan ng sambayanan ang makasaysayang panunumpa ni Cory sa Club Filipino noong February twenty-five, nineteen eighty-six.
So help me God.
So help me God.
Ang hirap nga eh, hindi yung parang wow, ang saya, pangulo ang nanay ko, hindi eh. Kasi mismo dad was saying, kawawa ang susunod kay Marcos. Kawawa yung pangulo na susunod sa kanya kasi katakot-takot ang mga problema na iiwan niya. Kaya talagang ano ba itong napasukan niya. But then again, she said, kung hindi ko man susubukan gawin yung pwede kong gawin, baka habang buhay ako magsisisi.
It is confirmed Mister Marcos has left this country.
Ito ang tagpong nagwakas sa diktadurya at nagsilang sa demokrasyang ipinangako sa mga Pilipinong nakibahagi sa EDSA.
But during that time, any change was very welcome. So we were all very hopeful na she will bring about that change for the country.
Let us pray together. Let us not allow a drop of blood to be shed.
Matapos ang matagumpay na People Power Revolution sa EDSA, isang panibagong kabanata ng kasaysayan ang nabuksan.
To the service of the nation. So help me God.
Maraming matatamis na pangakong iniwan ng EDSA.
Una-una, yung demokrasya. Hindi natin maipagkakaila yan. In fact, yung nangyari sa Egypt, baka resulta nito, itong bagong simoy ng hangin na talagang uh, uh, hagip yung uh, hindi lamang yung bansa natin, kundi yung ibang bansa sa mundo. So, uh, proud tayo rito.
Dahil wala ng kamay na bakal, parang ibong nakawala sa hawla ang mga mamamahayag. Sa madaling sabi, nanumbalik ang kalayaan ng media matapos ang EDSA Revolution.
Yung press freedom, isa yan sa pinakamalaking tagumpay talaga ng EDSA. Kasi kung pagbabasihan natin yung kalagayan ng, ng press freedom uh, bago ng EDSA, talagang kanyan, talagang malaki ang pinagbago. At yung paglakas ng, ng kapangyarihan ng media na magsiwalat halimbawa ng mga katiwalian, magsiwalat ng masamang ginagawa ng mga tao sa pamahalaan, ay talagang napakalakas ngayon.
Isa lang na bata ko, lalaki. Dula lang na sila.
Pero ang kalayaang ito humarap din ng mga pagsubok matapos ang EDSA. Ang Pilipinas, itinuring ng C P J o Committee to Protect Journalists bilang pinakadelikadong lugar sa buong mundo para sa mga journalists noong nakaraang taon.
Yung pangako siguro na sasabi, sabi natin rule of law, yun ang hindi pa naibibigay sa atin ng EDSA. Ito ang dapat natin bantayan.
Ang paggalang sa karapatang pantao ay isa pa sa ipinaglaban noong EDSA People Power. Pero nawala man ang martial law, naganap man ang EDSA, ilang beses ding nasaksiyan ang iba't ibang kaso ng paglabag sa karapatang pantao.
Ang hindi natugunan na mga uh, ng mga pangangailangan ng taong bayan ay yung mga problemang may kinalaman sa mga unresolved killings, halimbawa, yung disappearances ng mga ng mga taong uh, sumasalungat sa pamahalaan.
Ang pangakong giginhawa ang buhay ng maraming naghirap sa panahon ng diktaturya ang isa pa sa mga pangako raw ng EDSA.
Kasama yan doon sa pangako ng pagbabago at pagtanggal ng kahirapan sa Pilipinas eh. Ito yung mga manifestasyon lamang na yung uh, pangangailangan ng bawat Pilipino, trabaho, You know, kabuhayan, edukasyon, uh, kalusugan, ay hindi natutugunan ng, ng uh, pamahalaan sa malaking bahagi ng populasyon. So, kasama yan sa iba't ibang aspeto ng pagbabago ng buhay ng Pilipino. Kawalan ng, kawalan ng lupa, kawalan ng bahay.
At ang paulit-ulit na alegasyon ng katiwalian noong panahon ng diktadurya, umalingasaw pa rin matapos ang payapang rebolusyon sa EDSA.
Alam mo, twenty-five years ago, ang ibinandera natin ay reforma sa sandandahang lakas, no? At lumahok tayo dun sa People Power Revolution. twenty-five years after, eh, ang nagbago lang yung petsa at mga personalidad, no? Pero nandiyan pa rin yung mga dating problema.
Pag-asa at pagbabago. Ito ang nagtulak sa milyon-milyong Pilipino para dumagsa at makiisa sa EDSA. Pero sa ilang kabiguang nakamtan ng ilang aspeto, tila napako raw ang mga pangako ng kasaysayan. Makalipas ang dalawampu't limang taon, saan nga ba tayo dadalhin ang mahabang paglalakbay na nagsimula sa EDSA?